Si Jeff Valdez, sumasagad pa rin si Makoy Regla, si Makoy nasa harapan. Okay! 40 up category. So, meron agad bumanat sila Joel Calderon na naman, Makoy. And si Ednardo yung nasa harapan. Gandang bakbakan ito ha. Jeff Valdez. Dito rin si kalaban dito itong si Jay Evangelista, Jay Tolentino and si Joel Calderon, eh, yung mga magkakabat sa tour nung araw eh. Si Jay Tolentino ng Cabanatuan City eh, ito, mangat sa kaliwa itong si Jason. Magkakalaban to. Jason Gregorio naman yun, tour legend din. Si Tayabo andito, ayun, si Jay Tolentino yung nakakulay blue. So inabot itong si Rudy Padilla and Doming Carbonel. So pumapaharap na. U-turn tayo dito. Ito na yung pumapaharap si Ednardo. Sinusundan siya ni Jason Gregorio. Ito yung ating grupo. Ayun, si JJ Tolentino, yung naka-blue na yan. So magandang laban to ha. Rick Pararuan nandito rin pala oh. Yun na, si Tayabo. Pangduwat nun. <laughs> Hatak itong buong grupo ni Tayabo. Habang lumalayo yung breakaway natin na si Jason Gregorio and Ednardo. So nagbabantayan to eh. Binabantayan nila sa si Jay Tolentino. Ito na yung isang si Rider oh. Binabantayan ni Makoy at saka ni Joel Calderon. Ito si JJ, ay si JJ Tolentino. Isang pro. Ito na. Mangat na naman sa kaliwa itong si... So advance tayo dun sa harapan. Sa breakaway. Okay, ito yung ating dalawang breakaway. Jason Gregorio yung nasa harapan and Ednardo. Shout out po natin yung barangay Abar Second, Sanggunian. Nandito rin pala si Kagawad Joseph Piopas and Kagawad Carol. Sila yung mga namumuno dito sa cycling race dito sa Abar Seconds. This is our two-man breakaway. Ednardo yung nasa harap and itong si Jason. Oh, mangat sa kaliwa itong si Jason. So dumidikit yung ating peloton. Naidikit nila Jeff Valdez. Oh, mangat na sa kaliwa si Joel Calderon. Nako, naiwan si JJ Tolentino, nawala.
So naiwan si JJ Tolentino rito. Ito na yung ating tour champion, si Joel Calderon, pumapara, pumahabol Jason Macoy, Jeff Valdez, Pararuan, JJ Tolentino, naiwan dito sa may bandang likuran, and Rudy Padilla. Uy, meron tayo tatlong riders na nagbabantayan dito sa likod. Si Boss Rudy Padilla. So nagbabantayan sila dito sa peloton, sa likuran. So naiwan dito si Doming Carbonell. Siya naman ngayon ang pumapanay-panay dito sa likuran. Binabantayan niya tong likuran eh. Dahil meron mga riders pa sa likod. Ayan na. Basta nagganyan na, nagyumuko na to sigurado. Hindi na pakakawala yung mga nasa likod. Yan ang magbabantay dyan. Panay-bantay lang to sa likod eh. Ito naman yung ating grupo ni Ednardo, eh, JJ Tolentino. Eh, tsaka itong si Tayabo Boys. Malapit lang pala, malakas umatak tong si Tayabo ha. Talaga tagahatak to, tagadikit sa peloton. Okay, ito yung ating breakaway. 70 o 100 meters ang lamang nila dun sa ating second group. Ayun, meron pa isa sa harapan. Si Bakoy, si Pararuan, Jeff Valdez, Joel Calderon, tsaka itong si Jason Gregorio. Speed nila 45. So magkakalaban to mga to ha. Maliban kay Makoy and Joel Calderon, magkasama yan. Jason, kalaban nila to. Ewan ko lang tong si Jeff Valdez. Ah, to si Pararuan, kalaban nila to. Talaga nagpupusiging idikit ni Pararuan dito kay Iwan, eh, Makoy. Ito si Makoy oh. So, lumalayo na yung breakaway dito sa ating second group ha. So meron po tayong third group. Ayun, oh, mangat na itong si Joel Calderon. Naku po, nagkaroon pa ng problema yung bike nitong si Jason Gregorio. Hindi nakadikit kay Joel. Dahil pag yun napakawala mo si Joel Calderon, talagang may pang-maintain yan. Magkakalaban tong apat na to eh. Dito naman si Pararuan, no? Talagang masigasig din na pumipidal tong si Eric Pararuan eh. Kaya ang tanong, bakit may palaging may baon na bag? Uhawin ba to si Eric Pararuan? Uy, sa'yo umaatak dito kay Makoy para makadikit sa ating tatlong breakaway. Umaangat na sila Joel Calderon and Jeff Valdez, ayun. So may humahabol pang isa oh. May dumidikit pang isang riders dito sa likod.
Ito na si JJ Tolentino. Dumidikit na. Dumidikit na itong Tour Veterans. JJ Tolentino from Cabanatuan City. Nakawala siya sa kamay ni Ednardo. Pero ito si Ednardo. Ito na yun, mahabol na dito sa likod itong si Carbonel. So, nagkabombahan dun sa ating second group. Kaya dumikit ito. Marami itong dumikit dito ha. Dumami na itong ating breakaway. Kaya magandang magiging laban. Woo! Umangat na sa kaliwa si Tolentino. Uy, nagkakabanatan si JJ Tolentino. Pero tumakas na pala si Jeff Valdez. Sinundan kagad ni Joel Calderon. Naku po. Ito na si Jason. May isang sumunod pa ron ha. So hindi nakapalag si Pararuan sa atong si JJ Tolentino. Kadidikit pa lang na pero biglang tinirahan ni Jeff Valdez and Joel Calderon. Ano, mangata si ano, Makoy. Ito naman si Doming, ginugwardyahan yung likod. Tara, makapaharap na itong si Jeff Valdez, sunod ni Joel, Jason. Itong si Idol, malakas din sa Idol ha. Gandang laban. O mahabol pa tong si Tayabo, tsaka itong naka-BMC. Malakas din tong si Tayabo eh. Oh. <laughs> So, hirap ng diskarte rito ni JJ Tolentino and si Rick Pararuan. Dahil sa harapan nandun si Jason, pero tagilid si Jason dun sa grupo ni Joel Calderon ha. Pagkakasama yung mga yon. So may didikit pa rito. Side dun sa breakaway. Okay, ito yung ating two-man second group. Nasa harapan si Jeff Valdez. Pag ihahabol ito, didikit ito ni Calderon, ibig sabihin hindi niya <laughs> ka-korpo si Jeff Valdez ha. Karaniwan kasi magkakasama yung mga yan eh. Pero meron din mga pagkakataon na hindi nila kasama. Kaya pag ito idinikit ni Joel, malamang sa alamang hindi kasama.
Oh, alam na, mga 40 yan.
Ah!
36 lang yan.
<laughs>
Idol, ba't naman? Hindi bumapalit eh.
Okay, ito yung ating breakaway solo. Itong si Jeff Valdez. Nasa likod niya si Joel Calderon. 70 meters lang ang lamang ni Jeff Valdez ha. Eh, Joel Calderon and Jason Gregorio. Isa rin tong ex-pro. Itong si Jeff Valdez. Okay, ito naman si JJ Tolentino and Ednardo. So, dumidikit pa rin to si Tayabo ha.
Okay. So, tuluyan ng lumayo itong ating tatlong breakaway. Jeff Valdez, Jason, and itong si Joel Calderon. Layo na ha. So, solong naghahabol naman to si Ednardo ng Pangasinan. Ito yung ating peloton. Uy, nagkakagirian dito ha. Makoy, Pararuan, JJ. Labakbakan dito sa grupo na to eh. So tumakas na naman dito si JJ Tolentino. Ito sa harap. Okay. So tatlo pa rito breakaway natin. Okay, second group. JJ, Goming and Ednardo. Uy, talagang malakas si Tayabo ha. Trangko hanggang dulo. Ayun, oh. Nagkakaribatehan na rito. Ito na, sino yung unang babala? Ito na si Jeff Valdez. Sumasagad pa rin Jeff Valdez. Ito na si Joel Calderon. Nakakalamang na Joel Calderon. Yun! Joel Calderon pa rin. Pangatlo itong si Jason Gregorio. Rimatihan na naman dito sa ating second group. Ayan na, tignan natin kung sino unang babala. Ito na, umangat si Makoy Regla. Si Makoy nasa harapan. Si Carbone, si Edgardo, si Tatay.